Halos dili madawat sa pamilya ang kalit nga kamatayon sa usa ka bagitong pulis kini human mabangga ang gimanehoan niining kotse atubangan sa dump truck alas dos treinta sa hapon Oktubre labing-sais sa National Highway Purok two, Barangay Glamang, Polomolok, South Cotabato. Ang biktima giila nga si Patrolman Fahad Asmi Masula, twenty-five anyos, na destino sa Regional Mobile Force Battalion kon R M F B ug residente sa Barangay Kakob, Koronadal City. Base sa impormasyon sa Traffic Management Unit sa Polomolok, ang kotse nga gimanehoan sa pulis gikan sa poblasyon Polomolok ug padulong kini sa Gensan apan pag-abot sa Barangay Glamang, kalit kining nabangga sa dump truck nga nagsubay sa opposite nga direksyon. Nasayran nga ang dump truck kargado og balas gikan sumala pa sa Gensan padulong og Polomolok.
Kay namo ko diri ganina oh, naglingkod-lingkod ko diri ba. Ya katong sakyanan ganina gikan dito sa dito, ang kotse ang itom. Tapos katong dump truck yo padtog Polomolok ba. Ang kuan ingon sa kuan mo guna murag ni cutting ang driver ba sa kotse gud sa highway kay ni overtake do sa sakyanan dito, murag nalanganin siguro sa ba. Murag naabsan sang naabsan niyang tumoy sa kuan, naabsan sa dump truck kuan gani dito patay gani ang kuan ganina ang driver. Dala na dayon kay grabeng lagapak sa kuan ganina. Kusog kayong dagan sa kotse ba. Kung niaging bulan dira sa unahan na po na discuss sa po na dira naging bulan. Muto sunod dire, kus karon na pud mo na pud ni siya dire.
Nag-ingon iyang ang ako ang pagumangkon bali pinsan niya na gikan daw sa Marbel dito sa amo ang sa balay sa iyang angkol, pero nagdali-dali niya uli kay may ano pa daw siya, may ano pa sila duty. Ingon na nang nahitabo nga na dasig siguro ang dagan niya ba. Kung mayo ang dalan ma'am, kusog, pero dili man gid nga kusog kayo yung dagan kung mga murag busy kayo. Kato lang nang hitabo siguro nga nagadali unya o napiyungan kay gikan man sa salubong sa iyang ah, katong papakauyab niya. Sa to nga naga dasig-dasig ng padagan kay mag-report siya sa ilang ano ilang batalyon unya mag file sa leave muna kay ano man mga birthday niya man sa Biyernes.
Mm.
Nagingon pa gani siya nga mag hulaton na namo kay siyempre ano birthday niya, maglingaw-lingaw lang man daw eh.
Sa kakusog sa impact sa bangga, wasak ang kotse, samtang naguba sab ang atubangan sa dump truck. Igo na lang gitabunan og panapton sa mga rescuer ang biktima, samtang ginakuha kini sulod sa iyang sakyanan nga wala nay kinabuhi. Kahibaluan si Patrolman Masula, upat pa lang katuig nga nagserbisyo isip usa ka pulis nga may dakong pangandoy alang sa iyang pamilya.
Nalipay man ta unta mi kay naa na sa, sa gobyerno pag abot gani sa dira sa amo pag magbakasyon siya. Bibo mi kay siya man gud ang ano ang breadwinner sa amo ang mga kaiyuan nga magpa-chika-chika, magpainom-inom, ang mga ka iya, mga igagaw na magtumpok-tumpok naman sa balay. Mubalik man mi didto kay magkuha kami birth certificate, unya mag-file kami kaso. Kana lang nga among himuon kay para dili man pwede nga i-detain tong ano nga walay kaso tong driver.
Kasamtangan sab nga na-impound ang mga sakyanan nga nalambigit sa insidente ug padayon nga nagpahimangno ang kapulisan sa tanang driver nga magbinantayon sa kadalanan ug mahimong defensive driver. In the heart of changing lives, kini sa Enemy Mugpon, Brigada News.